Posible daang nag-overheat an ceiling fan na naging kawsa kan nagbungkaras na kasulo sa sarong harong sa Purok 1 Pulawan Street, Barangay Maingaway, San Andres, Catanduanes, mag-aalas 2 nin hapon kasuodma. Sigon sa otoridad, nalingawan kan mga tagharong na palsukon an ceiling fan sa sala na nagkawsa man kan pag-overheat kaini hasta sa magkaraba.
Hindi man inano yung ano, sabi niya, umaandar daw yung electric fan na ceiling, yung sa taas nilalagay. Pero yung parang sa ano siya, hindi siya yung talagang electric fan talaga na katulad ng sa standard.
Apwera sa mga kagamitan, nasulo man magin an 30,000 pisong kapital kan tagharong sa pagturutinda niya nin sira. Magin an importanteng mga dokumento niya an naabuman.
Kung aalis po tayo ng bahay, kung wala po tayong may, kumbaga, matutugunan, yung mga electrical ano natin, dapat po naka-off po yon na walang, na, hindi na nagabot po sa saksakan, kumbaga naalis sa saksakan para at least wala pong pagsisimula ng sunog. Ano po?
Sa ngunyan, paramientras na nakikidagos an nasuloan na pamilya sa saindang kaparyente. Bukas man sinda sa mga mawot na magtaong asistensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.